Ngayon na naman, may gagawin na naman.
Eto na naman, may gagawin na naman ako, panibagong content na naman. Ang aking gagawin ay mamumutol ako ng mga dahon sa aming likuran or sa aming tagilirang bahay. Kasi nga, balita roon ay may nagtatago raw doon da ahas. Kasi nga, ito nga.
Guys, ngayon wala naman tayo makitang ano, ay yung pang ano ng mga dahon. Yung gagawin ko na lang, ang gagamitin ay lagarin na lang. Kahit na basta mawala lang, basta hindi lang matirahan ng ahas. Diba?
Kaya tara na guys, putulin na natin ang ating mga dahon-dahon sa likod para hindi nga tirahan ng mga ahas.
Kasi di ba malago na rin yun? Wait lang.
Alam natin ang ahas o may mga iba-ibang klase ng ahas na nanunuklaw at nagbibigay lason o virus sa ating katawan.
Ito yung bahay namin. Yan.
Kaya iniingatan natin ang ating sarili.
Baka nandito. Tingnan natin dito kung baka nandito siya.
Kaya tinignan ko dyan kung nandiyan nga yung pamputol ng mga dahon dyan sa aming likuran.
Wala naman siya dito. Wala naman. Oh.
Kaya dito pumunta na ako sa likod para paghahandaan na ang aking mga puputulin at ako'y mag-uumpisa na at aking tatagtagin muna ang aking pagtatayo na ng cellphone.
Ah.
Kaya pagkatapos niyan guys, itinayo ko na ang cellphone dyan at linisan ko na dyan kasi malapit na rin umulan guys.
Putulin nga natin to.
Kasi sa ngayon guys, binubunot ko ngayon dahon na naputol ko ay may tumusok sa akin dyan.
Oh shit, as sakit yun ah.
Hindi ko nga alam kung anong tawag dyan. Yung parang hindi naman siya yung para siyang kumakapit sa ating mga damit. Bagkus yun nasa ano lang siya sa tagiligiran, pag hinawakan mo, napakasakit talaga mismo, para siyang tumutusok guys. Kaya guys, yung ginawa ko lang dyan guys ay pinutol ko na lang dyan yung aking tatayo ng cellphone. Yan. Habang dyan guys, pinuputol ko na nga dyan. Kanina nga may nakakita pa sa akin, nagbubulag dyan guys. Pero hindi ko na sila pinansin kasi nga mas gusto ko na lang gawin ng content ito guys. Kasi yung kasama ko kasi kanina, nag-ano siya, kasi may gagawin siya, kasi nag-apply siya kasi mag-abroad siya sa mga university sa Saudi Arabia kasi mag-aaral siya doon guys. Kaya ang ginawa ko na lang, kaya ako na lang kaya mag-content kaysa hintayin ko pa siya guys. Kaya yan guys, pinutol-putol ko na dyan yung maliliit at mga malalaking mga sanga ng dahon. Kahit anong dahon dyan, basta yan lang yan. Hindi man yan importante yan guys eh. Kasi minsan kasi dyan nagtatago yung mga ahas. Pero hindi ko naman yan tatapusin kasi napakarami naman yan guys. Kung akong tatapusin ko naman yan, charot! Nakakapagod naman talaga guys kung tatapusin mo yan. Tapos gagamitin mo lagari. Kala mo naman yung pamputol talaga ng mga dahon o halaman talaga guys. Kaya talagang matapos ko yan kahit 30 minutes o isang oras talaga guys. Kaya ginagawa ko lang dyan, nagtitiis na lang din ako. Tapos hinihintay ko na rin kasama kung kailan nga uuwi siya guys. Tang ina guys, alam mo kanina na ano, nagkasugat yung kamay ko dyan eh, nagdugo kanina. Pero tiniis ko na lang, kaysa na naman nahintayin ko naman ang gagawin ko kung Ipaparamdam ko sa aking sarili na nasaktan yung aking kamay or ano, pininisan ko na rin dyan kasi nga malapit na rin bumagsak yung ulan na napakalakas. Yan guys, pinutol ko na yung dahon dyan ng mga malalaki. Ha, hindi naman dyan lahat ay puputulin ko. Kunti lang naman ang puputulin ko dyan. Kahit nga paunti-unti ay puputulin ko. Sabi nga nila, kapag may sipag, may inilaga. Ganun din yun guys. Kaya wag naman kayong tamarin. Kahit kayo lang ang tao sa bahay, putulin nyo lang na napakaliit. Huwag nyo nang pansinin yung mga iba. Yung iba, pwede man naman bukas, hindi man masisira yung mundo kung hindi mo puputulin yung mga iba dyan. Or hindi mo masisira yung mundo kung lahat mo puputulin, di ba? Kasi mas maganda yung maliit para ma-exercise ka rin naman, para makapagpahinga naman yung iyong katawan at iyong dugo. Yes. Kapag guys may nakakita sa'yo, huwag mo nang pabayaan yung mga iyon. Charot! Yan guys. Yeah, habang nag-ano ko dyan guys, ay iniisa-isa ko na rin dyan kahit yung napakaliit dyan, kasing liit ng daliri ko or konting kusing sabi nila. Ayun, ganun guys. Charot, charot, charot. Yan guys. Habang pinuputol ko na rin yan guys, ay wala lang. Charot. Yan. Kunti-kunti na lang, malapit na rin siyang matapos sa aking mga ginagawa. Yan na guys. Tingnan na natin siya at malapit na rin siya matapos ang aking ginagawa sa pagpuputol ng mga dahon. Hanggang dito na lang guys. Paalam! See you later bukas. Kita-kitits na naman tayo sa ating vlog. Bye-bye!